Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa nitong Lunes ng gabi, inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang saloobin sa isyu ng umano'y legalized corruption na nagaganap sa Kamara at kung papaano malalaman ng taong bayan kung paano at nasaan napupunta ang pera ng bayan. Sabi ng dating Pangulo, isa lamang ang paraan upang malaman ng publiko kung saan napupunta o nagagamit ang kanilang pera.
So, the only way really to know the truth of where the money went or where the money goes is to open the books at makikita each and every congressman kung magkano. And you will see there that hindi yan tabla, ma'am.
Paliwanag ni Pangulong Duterte na sa pamamagitan ng pagbubukas ng Book of Accounts ng Kamara ay dito malalaman ang lifestyle ng mga politiko. Dito rin aniya matutukoy kung sino sa kanila ang tunay na Pilipino at nagpapanggap lamang na isang makabayan. Kaya hamon ni Pangulong Duterte sa publiko na huwag magbayad ng buwis maliban kung bubuksan ng Kamara ang kanilang Book of Accounts.
Hindi naman tayo magrevolusyon. We will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Wala namang masama dyan. I would tell the Filipino, huwag na kayo mag-file ng taxes. Sabihin mo muna sa Congress, pagbayad kami ng taxes, make it public kung saan ang pera namin. At magkano ang nakukuha ninyo.
Dagdag ni Pangulong Duterte na ang hamon na ito ay hindi isang banta kundi isang legal demand.
It's not a threat. It's a legal demand. Let me know where my money went or how it was spent. Then I will pay my taxes again this year. Without informing me kung ninanakaw ba ninyo o short change kami o baka ang binigay naming peso, ginawa lang ninyo 50 ang ginastos ninyo, yung 50 kinurakot ninyo, kalokohan yan. It's a give and take. It's a legal demand. It is not an unlawful demand. I-publish lang ninyo, open the books so that we will know.